Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-aaral sa posibleng pagkakaroon ng sariling legal department ng Philippine National Police. Paliwanag ng Pangulo, ito'y upang masiguro rin ang kapakanan ng mga pulis laban sa harassment at maling akusasyon. Batid ng Pangulo na may pagkakataong nakakalusot ang ilang kriminal dahil sa magaling na abogado at napapanagot pa ang ilang pulis. Sakaling maitatag ang mungkahi na legal department ng PNP, bibigyan ng libreng legal assistance ang mga PNP personnel. Pansamantala munang ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga buhay na baboy, karne at pork-related products sa lalawigan ng Basilan dahil sa banta roon ng African Swine Fever o ASF. Naglabas si Basilan Governor Jim Saliman Hataman ng executive order matapos mahawahan ng ASF ang tatlong barangay sa Lamitan City. Kinumpirma naman ni Provincial Veterinarian Dr. Charmaine Tutu na nagpositibo sa laboratory test ng ASF ang barangay Bulingan, Buwahan at Kalugusan. Gayunman, sinabi ni Hataman na wala namang ganito o gaanong epekto ang pork ban sa lalawigan dahil 70% ng kanilang mga residente ay mga Muslim. Alamin naman natin ang iba pang balita mula kay Julius Pacot ng PTV Davao.
Mayong adlaw, nadawat na sa Bitanagan, Makugihon Sustainable Livelihood Program Association sa Barangay Bitanagan sa Butuan City ang 300,000 pesos nga kapital gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kini alang sa gitukod nilang consumer store diha sa ilang lugar. Among asosasyon gilangkuban sa 30 ka mga kanhing miyembro sa Underground Mass Organization sa New People's Army kon NPA. Dako usab ang pagpasalamat sa mga asosasyon kinsa nahimong usang benepisyaryo sa livelihood training sa uban pang ahensya sa gobyerno. Samtang gitanggal na sa pagpanerbisyo sa Davao City LGU ang 37 ka mga personahe sa Public Safety and Security Office kon PSSO kinsa nagpositibo sa gipahigayon nga random drug test niadtong Mayo 3 hangtod 13 ning tuiga. Sumala pa ni Davao City Mayor Sebastian Duterte, gihimo nila maong desisyon samtang padayon gihapon ang investigasyon sa pag-validate sa resulta sa gipahigayong surprise drug test. Giklaro sab sa mayor nga kanunay nga nagapahigayon og drug testing ang lokal nga panggamhanan ngadto sa mga government employees. Subli nagpahimangno kini ngadto sa mga empleyado sa lokal nga panggamhanan nga likayan ang pakiglambigit sa ilegal nga droga sanglit makaapekto kini sa ilang pagpanerbisyo diha sa gobyerno. Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.